Yeah. ay pera pong arigaito depende sa music depende sa game ay timer timer. game game bibi parang yata, Ano siya? Parang four, three, four, three, three, four, three, oh. three, three, four, Guys. Ay, Ay. mapunta na rin ako. Sige po, thank you po. Uh, thank you sa pagsama. Tay. mapunta na rin po ako, Tay. Salamat po sa pag, ano, kay Kaila po. Mapadite na po kami. Si so, ano, Kaila, maaano din ako. Mapunta na rin ako. Sige po ano po. Thank you po sa time. Mm. Okay. thank you po. Thank you po sa pag-invite. Tsaka thank you po sa pag-alala. Walang problema. Next time, okay lang magsabi ka lang kung ano. Wait, balik pala tayong naga. Okay. <laughs> thank you rin sa ano, tiwala. Thank you po. Tay, punta na rin ako, Tay. Basta, kayo may na. Laba lang tayo. Okay po, may sabon po. Ayos lang yan. <laughs> oh. yun, ito pa. Oh. Baka makalimutan mo. Yun. <laughs> Aiyan, okay, dah kami. Bye bye. Hei, tunggu. Kamu di mana? Kau belum balik? Belum belum balik? Eh. Jemilun. balik aku lama. Akinho. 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 And I'll <laughs> <say laughs> Bye-bye! Bye, Bye-bye!